Ha? Mo?
Mga tinae!
Tawag mo na. Tawag mo na.
Hayaan mo ko, ha? Ano ah? Alis! Wag!
Ha? Ah! Ah!
Sige.
Ano ah?
Ngayon lang, itago mo na yan! Itago mo na yan!
Ay, naku, Diyos ko, kawawa naman yung tao. Ano yan? Ang atay.
Ah!
Ay, Diyos ko, hirap na niya tanan.
Ah!
Ay, naku.
Ah! Ah! Awayo! Ha! Awayo! Ha! Ah! Ah! Ah!
Ay, Diyos ko.
Yawa mo! Awayo! Okay, animal mo! Ah! Woo! Inaloy! Ha! Ako mo! No? Ha! Ah! Ah! Ha!
Pinanguha niya lang ang loob, sis.
Ah! Wala nang buhay na! Wala nang buhay! Ha!
Ano? Ingay mo ka!
Ano? Sila!
Ba't ang ingay mo?
Ay! Ayun na!
Bakit?
Ha?
Putang ina!
Oh! Ha?
Ha!
Ha? Ano yun?
Di ba ako sa'yo?
Ha?
Mga Commander!
Oh! Ano?
Ano ba nangyari dyan?
Tang ina!
Ha?
Ha!
Yee! Yawa! Ang tao. Wala buhay na.
Ang ina, pinakano mo talaga!
Ha?
Ano ano?
Ha?
Nangyari yan.
Ayan. Oh, ano?
Ha!
Ano ba yan?
Ang daming dugo sa damit ni Dan Gus.
Ha?
Yan, may pagkain na tayo!
Noon, may ganyan mo.
Oh, alam ko. Ha? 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 Ano? Ano?
Oh, kadiri.
Ano? Ha?
Hindi mo lalaban sa inyo.
Kawawa naman.
Danggos!
Ikaw? Gusto mo?
Ha? Ha?
Ha? Gusto mo?
Yan lang!
Ha? Gusto mo?
Danggos, huwag mong ganin yung kapatid ko, baka mayayari ka dyan.
Ano?
Danggos!
Gusto mo? Ha?
Hindi, hindi ako lalaban sa inyo.
Ha? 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 Gusto mo? Eh? Ha?
Alam ko, matigas ang gawin.
Gusto mo?
Pero pareho lang tayo.
Ay na. Ha? Gusto mo?
Mga tinae!
Tawag mo na. Ayaw mo na.
Ayan ako. Ha? Alis! Wag!
Eh.
Ay, ah.
Ngayon, Danggos, itago mo na yan. Itago mo na yan.
Saan tayo? Bay! Dala ta kayo, bay!
Ha? Ha?
May nararamdaman ako. May tao dito.
Bebe! Sino? Halika dito!
May nararamdaman lang ako. Pero may nakakita sa akin.
Saan ka galing? Ano yan?
Sino mo yan?
Saan ang tao?
Gusto mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Ha? Gusto mo? Ha? Gusto mo?
Kumain ka ba yan, Bebe?
Ah! Ha?
O, hindi nyo magawa! Kumain ng apoy!
Wala.
Yan ang hindi nyo magawa! Ha?
Sino?
Ha?
Yung sa akin.
Subukan mo, Danggos! Kumain ka ng apoy!
Ano ko? Sino ba to?
Tao lakad. Ha?
Eh, si Bebe! Bebe, kapatid ko yan!
Eh, di mo na!
Huwag mo ako utusan!
Ikaw na!
Sumukan na!
Ya!
Huwag mo ako utusan!
Ayaw!
Huwag mo ako utusan!
Mag-away.
Ikaw ang magaling ligpit! Huwag ako!
Huwag kayo mag-away, huwag kayo mag-away.
Ayos ka! Danggos, tandaan mo yan!
Oh!
Inuway lang kita!
Oh, alam ko!
Pangina mo! Ako na ng gulo! Alis na ako!
Yes!
Mag-ingat kayo dyan!
Ayaw ko sa'yo!
Ito!
Huwag kayo mag-away.
Ay, ha?
Tandaan mo, Danggos, ha?
Sarili tayong kasamahan. Huwag kayo maganyan. Kaya anong gagawin natin dito?
Yes!
Kaya natin to.
Oh!
Hindi!
Naalis na ako, Commander.
Hindi, alis! Mga kayo! Mga kulay! May gulo! Alis!
Salamat, salamat.
Kanina!
Eh, mag-ingat kayo may kasi may nararamdaman ako.
Sino?
May nararamdaman ako na merong mga tao rito. Pero hindi ko alam kung sino yan.
Ah!
Kasi ang abay lang nakaalam.
Oh, alam ko.
Ingat ka dyan. Anggos.
Ah, wow.
Tara, tara, tara. Kadiri sis, kawawa na ako.
Kawawa ulit tayo, sis.
Kawawa.
Pinatay talaga. Ano yung ginagawa ano, Dangos na ganyan?
Kawawa nga. Iwan ko nga. Sobrang,
Nanginginig man yung ano ko ba?
sobrang kinikilabutan ako eh.
Ayan ko. Napakahirap naman.
Kaya sis, sobrang
Dangos guys na naka nanginginig ko.
nanginginig yung eh, sobrang talaga ka brutal ang ginawa ni Dango sa mga kasamahan niya.
Kita ko. Brutal yung ginawa niya.
Samantalang kasama niya lang din yun. Nakakaawa mga kaidol kasi talagang gilaslas niya dyan. Okay.
Daming ano na, tinain niya ganyan.
Kinuha niya yung ano kay kakainin niya. Kasi wala silang maisip na ulam. Pero totoo man daw talaga yung ganyan sis. Sa, pa, sa ibang panahon ba yung, yung sa, oh, pag walang, oh, kinakain nila.
Oo na, ano eh, oh, kapag wala na talaga, yan yung kinakain nila.
Kinakain nila yung kapwa nila mga kasama ba.
Mm-hmm.
Pero yun na nga.
Pero kahit ako, kahit wala man akong kakainin, madami na, may saging, ganyan. Pero hindi ako pumapatay ng tao.
Yun na nga sis, ang dami naman sana.
Kapag kumakatay ka daw ng tao, buhay mo din pala yung ano, kapalit mo.
Kinikilabutan ako oh. Yun na nga ang iniisip ko eh.
Oh, napakaawa at napaka brutal ng pangyayari mga kaidulang. Natuklasan namin ngayon kaya mas lalo po kaming kinakabahan sa magiging ang gagawin namin ito ni Jenny.
Lalo na, baka pagpasok natin sa ano sis na, sa kanila baka gaganyanin tayo pag malaman nila tayo, tayo pala si ano, Jenny at Ligaya.
Yun na nga sis, yun nga yung ngayon pa lang kinakabahan na ako. Hmm.
Ano kaya ang paplanuhin natin sis?
Kailangan kasi natin na ano yung estudyante. Yun nga iniisip ko sis, iniisip ko talaga sis, kaya pansin mo wala akong tulog sis kasi iniisip ko yung
Kaya nga, yung ano ba, parang namumutla ka ba? May sakit ka ba?
hindi, hindi ako mapakali, hindi ako makatulog sa gagawin natin ngayon. Kasi kinakabahan ako.
Ano ba, naninigas ba yung ano?
Kinakabahan talaga ako sis kasi hindi ko alam kung makakalabas pa tayo ng buhay dito.
Sige.
Lalo na, lalo na ngayon.
Ano?
Lalo na ngayon, hindi natin alam kung nasaan yung bihag na babae.
Yun nga, nakapasok ka kahapon, pero pag ano mo, pag tingin-tingin mo dun, wala talaga.
Wala.
Pero madaming panty.
Maraming panty. Maraming mga suot na pambabae. Marami silang mga prutas nga doon. Napansin mo maraming prutas. Maraming gikainan doon sa may higaan. Tapos may tsinelas doon, isang piraso lang.
Talagang totoo talaga yun ba? Baka dinala niya yung una, tapos nililipat din na naman.
Yun na nga eh, kailangan, yun na nga eh, nasimulan ko na tong pagpanggap na to na. Ano kay Pipi, parang bahala na lang talaga to sis. Itutudo ko na lang talaga to kailangan.
Paano kung ikaw mahuli na naman? Paano ka na namin rescuehin? Meron na naman bago, di ba? Yung may mga abay.
Ayun na nga eh. Yun yung iniisip ko ngayon eh. Pero, siyempre,
Alam mo, pero naawa man, naawa man tayo sa estudyante ba?
yun na nga. Ako sis, naawa talaga ako, nakaka-relate ako sa sitwasyon niya, lalo na't nangyari sa akin. Gawa talaga ako ng paraan para makatulong man lang sa kanya. Pero iniisip ko kung ano magiging unang hakbang ko nito.
Kasi kapag mag-ano tayo, nga nag-tayo tayo, pero yung ano lang ko ba, na baka pag malaman nila na tayo, patay talaga tayo.
Kaya nga, hindi ko rin nakikita ang espiya natin.
Ano kaya natin aanuhin? Mas okay na yun siguro si Pipi mo muna na kung unahin mo. Tapos pag na-inlove mo talaga siya yun, siyempre magtitiwala naman sa'yo, kukumbinsihin mo na, kung mahal mo talaga ako, ganyan, ganyan. Basta huwag ka lang magpapagalaw.
Naku, mahirap nga yun sis dahil sobrang manyak nga ng mga, ka, lahat sila talaga sis. Tingnan mo, nag-away-away pa nga si Gusdan kagahapon. Pakilala niya sa akin, Gusdan daw siya. Si Dan Gus ba?
Kita naman yan natin ngayon.
Nga, yung kinatay niya ba? Diyos ko na, baka, baka pagdating ng ano, gaganyanin ka rin, patay tayo.
Kaya nga lalo akong kinakabahan sa kaya nga lalo akong kinakabahan sa gagawin natin, sis, kasi lalo na nakita ko na gano'n ang ginawa niya sa isa sa kasamahan niya. Kinatay niya para may pang-ulam. Kaya naano ko.
Yung ano mo, yung abay mo, magagamit mo pa ba yun?
Yun na nga sis, yung anting-anting na hawak ko, hindi ko pa masyado inaral kasi dahil ayaw ko na talaga sana nito. Ayaw ko na talagang gumamit pa ng ganito dahil masakit sa ulo.
Ano ka kasi?
Kaya alam mo, parang ano ako ngayon kasi si, pinag-aralan ko talaga. Wala akong halos tulog, talagang pinag-aralan ko lahat ng mga...
Kaya nga, parang antok ka talaga ba? Yung ano,
Wala pa talaga akong tulog sis, nag-iisip ako sa gagawin ko ngayon sa aking pagpapanggap.
ako din kagabi, napaisip din ako na paano kung mak- makuha ka. Oo nga, mapapa-inlove mo talaga si Pipi. Pero, hindi natin alam kung makakabalik ka pa ba.
Ayun na nga, eh, iniisip ko nga rin yun sis. Pero, ano, hindi ko rin alam kung anong gagawin ko. Kung pabayaan na lang natin yung estudyante, hindi na lang natin i-rescue o sobrang sama naman din natin na tayo lang ang pag-asa niya.
Hindi, uy, kay maawa man tayo sa estudyante, lalo na't bata pa yun ba?
Kaya nga, lalo na't alam niya na, nagsabi tayo sa kasamahan niya na tutulungan natin siya.
Mm.
Tapos,
Hindi kaya mag, ano tayo sa mga vlogger, yung iba, para makakatulong din sila sa atin.
kaya nga, maghingi. Oo nga, mag ano tayo.
Mag ano tayo ba, mag, yung mga ibang vlogger, mag ano tayo, para rin makatulong din sila sa atin.
Kaya nga, kailangan talaga na.
Kasi marami din naman vlogger ngayon. Mag ano,
Kaya nga sis, kailangan talaga natin humingi ng tulong sa kapwa natin hunters. Sana.
paano kung bu- anuhin ka ba kung pagpasok mo dun tapos wala ka masyadong ano lakas kasi wala ka naman tulog.
Kaya nga, ngayon kasi pinag-aralan ko talaga yung kakayahan na meron ako ngayon sis, pero sobrang sakit sa ulo talaga, hindi ko halos kaya. Magagamit ko naman siya, pero pagkatapos talagang wala na. Iba, iba na talaga. Baka pag ginamit ko ang anting-anting ko, pagbalik ko sa dati, wala na akong kakayahang lumaban at mahimatay naman at mahuli ako.
Kaya nga, okay lang yun. Sana yung ah, nandun pa rin kapag hindi kami iwan ko kasi alam naman natin na makakita yung bagong kararating, di ba? Kasi may ano siya. O, paano kami kung makakita? Pares niya kahapon. Kasi wala pa yun eh.
Kaya nga,
Nakapag ano pa ako sa'yo. Pero ngayon may mga abay na yun, madami. Siguradong maano tayo talaga.
yun nga, ngayon na may abay, mahirapan tayo.
Mahirapan tayong ano kasi kapag tulad nito, nag-uusap tayo ngayon, hindi natin alam kung nandito ba siya sa likod natin o nandito sa paligid na nanonood.
Kaya nga kasi hindi naman natin siya nakikita.
Ayun nga ang problema natin. Kung gagamitin ko yung ano ko, ako naman yung manghihina.
Oh, mag-ano ka talaga.
Kasi syempre ma mahina na nga ako ngayon, na isa pa lang ako eh. Ano na kung magiging dalawa ako?
Uh,
Kaya nga kanina parang wala ako sa kondisyon na bumalik dito pero
parang ano ba yung pagkakita ko kayo sa, ay pagkakita ko sa'yo ba parang namumutla ka, parang hindi ko maano, parang hindi ka masaya, ganyan.
wala talaga akong tulog sis. Nag-isip talaga ako. Plano talaga ako. Ay, nako.
Ano, ano plano mo, Ligaya? Kasi hindi man ako marunong magtagulilong eh. May ano naman ako dito, anting-anting, pero pang sarili ko lang. Hindi ito panlaban sa ano talaga.
Ako nga. Sino bang pinakamalakas sa kasamahan natin? O pwede kong gayahin sana ba?
Oo, para ano talaga.
Gayahin ko kaya si ano? Gayahin ko kaya si... Si ano kaya gayahin ko?
Si,
Si Dante.
si Dante. Oo, para magkalito-lito sila.
Gayahin ko kaya?
Kaya nga, kaya mo ba?
Kaya kong gumaya.
Paano ka makakalapit? Ay, kapag wala sa...
Hmm. Ay, kailangan ko na talaga sis.
Kaya
Oo nga sis. Ay, oo nga pala sis. May naisip akong idea.
magtagulilong ka na lang kaya.
Subu. Subukan ko magtagulilo ngayon pero talagang promise talaga sis. Sobrang sakit ng ulo ko at parang hindi ko kaya. Pero itatry ko.
Kaya nga,
Itatry ko kapag kondisyon yung ka...
baka mapahamak ka pa naman eh.
Hindi.
Hindi ba nga ako mag-ano, marunong maganyan.
Kaya nga, ito nga gagawin ko. Tingnan mo kung effective. Ilalapag mo lang yung cellphone mo dyan. Tapos mag-orasyon ako dito. Tapos, tingnan mo kung magiging si Dante ako. Hindi ko makikita yung sarili ko eh.
Hmm. Ikaw,
Ano sa tingin mo?
parang G C siguro.
I-try kaya natin. Pero ayun nga lang, hindi ako makakalaban bilang si Dante kasi mahinang mahina pa ako at pagbalik ko bilang Ligaya.
Yun nga, kinakabahan ako.
Talagang, pero itatry ko. Susubukan ko kung kaya ko bang kumopya ng iba't ibang itsura.
Sige nga.
At ikaw, kukopyahin din kita.
Patay!
Para maging dalawa tayo. Hindi, magiging dalaw, magiging dalawa ka.
Si ano mo muna, si Dante mo muna kukopyahin mo. Dahil pag nawala si Dante, pag, pag ano, pag, ah, oo nga, hindi nga kasama natin si Dante.
Kaya nga, no. Wala, hindi na ba nag-vlog si Dante, no? Kaya nga siyang naisip kong gayahin. Kasi wala naman siya.
Kaya nga, hindi naman natin kasama. Natatandaan mo pa ba yung mukha niya?
Oh, basta sabihin ko lang na magiging si Dante ako. Eh, ana lang, basta try ko, basta ikaw makakakita sa akin kung nagbago ba ang mukha ko at nagiging kamukha ko ba siya.
Kaya nga.
Basta sabihin mo sa akin kung nagbago na ako. Tara, susundan muna natin yung ano ni boses ni Dangos kung saan. Tara sis, tara.